Uh, sa lalong madaling panahon.
Eh, inimbestigahan na po ng ating kasama.
Hindi, dito po sa inyong committee, sa Blue Ribbon Committee, sapagkat ang involved dito ay mga opisyales ng ating uh, ka- uh, gobyerno. Uh, lalong-lalo na po sa, of course, sa D P W H. At masagot ko lang po yung inyong uh, katanungan, katanungan kanina dun sa mga undersecretaries na nabigyan pa ng karagdagang trabaho, kung kumari lang po, Ginoong Pangulo. Uh, base sa mga department orders namin nakuha, na-promote pa ho si Engineer Loretta Maluan from Regional Director in Regional Office two to Assistant Secretary for Regional Operations in Luzon. Si Nery Bueno po ay dating Regional Director din sa Region two at na-promote bilang Assistant Secretary for Regional Operations in Visayas and Mindanao. At si Eugenio Pipo ay dating A S E C lamang bago naging Undersecretary. Ganon din po si Usec Ador Canlas.
Salamat po sa impormasyon, Mister President, Your Honor. Meron po kayong binanggit na retrofitting. Ang ibig po niyo sabihin, uh, Mister President, Your Honor, ito pong tulay ng Cabagan na ito ay maliban po sa ito'y ginastuhan na, ginastusan ng pamahalaan, yung retrofitting, ginastusan pa rin po ng ating pamahalaan.
Opo, ginastos, ginastusan pa rin po ng ating uh, pamahalaan. Ang
Pagkatapos po ng dalawang gastusan, ito po ay bumagsak.
tatlong gastusan, hindi lang dalawa. Ang retro, ang retrofitting po, ang ibig sabihin po ng retrofitting, para sa pagkakalam ko, hindi po ako inhinyero, no?
Tatlo nga po.
Sa pagkakalam ko, is to strengthen the, uh, the structure, uh, Ginoong Pangulo. Pero, gastusan na ng gobyerno ang retrofitting, bumagsak pa rin after so many weeks. Kaya nakaka nakakagulat at na, gumastos pa ho ng four hundred million ang ating gobyerno for uh, the retrofitting cost, uh, Ginoong Pangulo.
Eh, babagsak po talaga yung retro.
Dap- dapat po, uh, sa aking palagay, dapat po ang contractor po ang dapat mag-shoulder ng expenses ng retrofitting, hindi po ang gobyerno.
So tatlong beses pong gumasta ang pamahalaan, Mister President, Your Honor.
Opo.
At bumagsak ang tulay.
At bumagsak pa rin.
So tatlong beses pong nasampal ang Pilipino.
Tama po kayo.
Salamat po, Mister President.